Yeah, ang video matutunghayan natin ngayon ay kuha noong October. Ay hindi, September sa Estancia Fish Port. So parang na-upload ko na to pero kailangan i-re-upload ko ulit, no, para makita ng iba. So enjoy lang, no. Ah, makikita natin yung maraming isda, yung mga dinidisplay sa Estancia Feeder Port, no? Sa fishport yan ng Estancia, no? Baka may magtatanong yung Estancia sa Iloilo ba? Na yan. So nag-video lang tayo. Yung mga isda na yan ay hindi yan sa akin at nag-video lang ako, ha? Ah, courtesy yan sa mga fish broker ng Estancia Fish Port, no? So shout out lang sa kanila. At yung mga tao ay mga trabahador dyan, no? Mga masisipag natin na fish workers, no? Nagtatrabaho sa Estancia Fish Ports. Yung iba mga fish broker, no? Mga nagtitinda ng isda. Yung iba mga fish dealer, no? At mga buyer. So, baka mahagip sila ng kamera. Eh, okay lang yan. Naka-public naman eh. Andi, nakuha natin yan sa Estancia Fish Port, naka-display. So, watch and enjoy lang, no? Sa mga followers, comment lang at share. At sa mga hindi pa naka-follow, don't forget to like and follow, no? Comment. Uh, shout out lang sa lahat ng mga supporters ng Estancia Times. Okay. Uh, so yun nga, kayo ay nanonood ng mga isda sa Estancia Fish Port, no? So gawin na lang natin tong year-end video, no? Uh, para sa mga followers natin, no? Uh, naganda lang ako. At uh, sayang naman pag diretsong delete na. So kailangan kong i-modify at i-edit muna para ma magamit na ulit. So itong video ay sa Estancia Fish Port pa rin, no? So, so shout out sa lahat, no, ng followers. Happy New Year. This is an year-end video, no? So enjoy enjoy lang sa panonood na maraming isda, maraming pera, at may video pa tayo. So uh, paalala lang, hindi ako nagbibinta ng isda at hindi sa akin yung mga isda na yan. Tayo ay nakikivideo lang sa Estancia Fish Port, no? At may mga kanya-kanyang fish broker yan at kanya-kanyang fish dealer, no? So salamat sa lahat ng sumusuporta sa ating uh, page at channel, no? Sa YouTube, sa Facebook, so Estancia Times, no? Huwag kalimutang mag-follow, no? Sa mga hindi pa naka-follow at mag-subscribe sa mga hindi pa naka-subscribe. Mag-comment lang, no? Show shout out sa napakadaming followers natin. Hindi ko kayo maisa-isa. Uh, salamat sa lahat, no? Thank you so much. Uh, Happy New Year. Sana lahat tayo ay mabiyayaan ng maraming maraming blessings sa susunod na taon. Salamat ulit sa lahat. Na. Thank you.